For today's vlog, nandito ako sa post office um, kasi kukuha ako ng, ay, meron akong appointment for my passport para matapos na tong pinoproblema ko na passport at nang makapag-travel na ako, maka out of the country na ako. Kaya guys, abangan niyo po ang aking pag ano, um, ang aking passport. So ayan, papakita ko sa inyo ang aming post office. Yan po guys. Nandito pa ako sa loob ng car kasi ang appointment ko talaga is ano, ten forty-five. So maaga akong nagpunta dito dahil um, para hindi tayo malate. Paniguradong hindi tayo malate. Kasi minsan lagi akong nalilate. I'm always Filipino time. So mga um, ten thirty. ten thirty, papasok na tayo sa loob. Uh, it's still ten twenty-two. So dito muna ako sa loob ng sasakyan. Dito muna ako sa loob ng sasakyan. Magmamarites, magmasid-masid. <laughs> Ang dami ko pong ano, sana yung kailangan lang naman nila is ano, yung um, certificate natin. Yan po guys, ang kailangan lang nila. At saka yung driver's license natin. At of course, yung pambayad natin, isa din yun talaga sa kailangan nila guys. Kaya update ko po kayo pag pwede tayong makapag-video sa loob. So guys, dito na ako sa loob. Naghintay akong magbukas. Tawagin yung name ko. Pakita ko sa inyo. So guys, nasa loob na ako at nung nag-process na yung ano ko, form, hindi na ako nag-update, nakapag-video dahil bawal sa loob kasama yung officer po. Kaya ayun na, update na lang tayo pag darating na yung passport ko within seven to ten weeks.
Sana matawag na tayo. At ayan guys, tayo ay magpapaalam na hanggang sa muli, and don't forget to like and subscribe my channel.